Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon naman po, Padre.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Isang katotohanan na hindi natin kayang pabulaanan. Ang tao ay magdaranas, nagdaranas ng tinatawag na sakit, hirap at tiisin. Marahil walang makapagsasabi dito sa atin, sabi niya, Father, hindi ko yan pinagdaanan, naging mabuti palagi ang kalagayan ng aking buhay. Dahil kung ganon, sasabihin ko sa iyo, pinagpala ka. Dahil hindi lahat ng tao walang pinagdaraanang hirap at tiisin. Subalit alalahanin natin na kung tayo man ay may pinagdaraanang hirap, sakit, tiisin, ang lahat ng iyan ay hindi makapapantay sa pinagdaanan ni Job sa kanyang buhay. <coughs> Bakit kamo? Dahil kung meron mang nakatala sa lumang tipan, o sabihin na natin sa buong Biblia, kasama doon San Pablo, na dumaan ng sakit at hirap, iyon ay walang iba kung hindi si Job. Kaya nga pinapayo ko palagi, kapag sa palagay mo na nawawalan ka ng pag-asa, nawawalan ka ng pananampalataya, dahil sa maraming pinagdaraanan mong hirap, sakit at tiisin, basahin mo muna ang aklat ni Job sa Biblia. Dahil natitiyak ko, matapos mong basahin ito, magpapasalamat ka sa Diyos. Ang pinagdaraanan mo, ang hirap, ang sakit na iyan, walang-wala iyan sa pinagdaanan ni Job. Ano nga bang pinagdaanan ni Job? Na sa unang pagbasa, nabanggit niya ang mga katagang ito. <clears throat> Ang buhay ng tao'y sagana sa hirap. Batbat ng tiisin at lungkot na dinaranas. Siya'y tulad ng alipin, pahinga ang hinahangad. Para siyang manggagawa, naghihintay ng kanyang bayad.
Ang mga pananalitang ito na ating napakinggan kay Job, patunay lamang na ang taong ito may pinagdaraanan at hindi lamang ordinaryo ang pinagdaraanan niyang hirap, sakit at tiisin. Dahil kung tutuusin si Job, magandang buhay. May pamilya, may asawa, may anak, may hanap buhay, maraming ari-arian. Pero kalaunan, unti-unting nawawala ang kanyang mga ari-arian, ang kanyang hanap buhay, maging ang kanyang mga anak, pati ang kanyang asawa. Hindi ko alam mga kapatid kung naranasan nyo na mawala ng isang mahal sa buhay. Masakit mawala ng isang mahal sa buhay. Pero mas masakit kung lahat ng mahal mo sa buhay ay nawala. Ano kaya ang iyong magiging panalangin? Sisisihin mo ba ang Diyos at sasabihin mo, Lord, pinaparusahan mo ba ako? Bakit ganito ka sa akin? Pero isang bagay ang mapupulot natin kay Job. Sa daming pinagdaanan niyang hirap, sakit at tiisin, hindi niya sinisi ang Panginoon. Bagkus ang ginawa ni Job ay pinakita niya ang kanyang matibay na paniniwala sa Diyos. Kaya sa unang pagbasa, sa huling bahagi, tinawag pa ni Job ang Diyos. Anong sabi niya? O Diyos, iyong alalahanin, ang buhay ko'y parang hangin. Ang ligaya ng buhay ko'y napalitan na ng lagim. Tinatawag ni Job ang Diyos. Ipinapakita ang kanyang kalagayan dahil umaasa si Job sa Panginoong kanyang pinagtitiwalaan na sa likod ng mga pinagdaraanan ko sa buhay, alam ko, Panginoon, tutulungan mo pa rin ako. Alam kong, Panginoon, na sa lahat ng mga tiisin na ito, ikaw ang magiging susi para malampasan ko ito. Ganon ang pagtingin na tiwala ni Job sa Diyos. Dahil kung tutuusin, ang Diyos na meron tayo, hindi nagpapabaya. Bagkus ang Diyos na meron tayo, nagkakaloob, nagbibigay. Iyan ang ating napulot sa Ebanghelyo na ating napakinggan. Sa pagparito ni Jesus, Sa pagtupad sa kanyang misyon at tungkulin, anong napakinggan natin? <coughs> Ginampanan ni Jesus ang pagpapagaling sa mga may karamdaman, ang pagpapalaya sa mga inaalihan ng demonyo. Yan ang nilalaman. Unang bahagi pa lamang ng Ebanghelyo. Nang si Jesus ay nasa bahay ni Simon Pedro, ibinalita kaagad sa kanya, ang biyanan ni Simon Pedro ay may sakit na lagnat. Anong ginawa ni Jesus? Pinagaling. Nang malaman ng buong Capernaum na si Jesus ay nasa bahay ni Simon Pedro, anong ginawa nila? Dinala nila ang lahat ng mga may sakit. Sabi rito, paglubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng mga may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalayas siya ng mga demonyo. Mapapansin niyo na sa pagparito ng Diyos, sa pagparito ni Jesus, tinugunan niya ng lunas, tinugunan niya ng kagalingan ang mga nahihirapan, ang mga nagtitiis, ang mga may intindihin sa buhay. Pero dito mapupulot natin ang ikalawang aral. Ito ay hindi lamang tayo maniwala sa Diyos. Ang ikalawang aral sa atin ay manatili tayo sa Diyos. Dahil ang Diyos hindi makagagawa ng himala kung malayo tayo sa Kanya. Ang Diyos hindi makagagawa ng pagpapagaling sa ating mga karamdaman, sa ating mga tiisin, sa ating mga hirap, kung hindi ka lumalapit sa Kanya. Kaya nga mapansin niyo sa Ebanghelyo, dinala kay Jesus ang maraming may sakit. Yamang ang Diyos pala nakakagawa ng mga himalang ito ng kagalingan. Lalayo ka pa sa Kanya? Manatili ka. Kaya nga isang pangraming pagkakamali natin ay lumalapit lang tayo sa Diyos kapag may kailangan. Dumudulog lang tayo sa Diyos kapag may kahilingan. Ba't di mo gawin na habang maganda ang iyong kalagayan, palagi kang magpasalamat sa Diyos? Dahil kung tutuusin, mas madali ang magpasalamat kaysa humingi ng kailangan. Magpasalamat na malakas ka. Magpasalamat na nariyan ang iyong mga mahal sa buhay. Magpasalamat na meron kang hanap buhay. Kaysa naman humingi ka sa Panginoon, Lord, pagalingin mo ako sa aking sakit. Lord, tulungan mo ang aking mahal sa buhay. Lord, bigyan mo ako ng hanap buhay.
Kapag tayo ay nan- nananatili sa Diyos, ang dali ng Diyos magbigay ng biyaya sa atin dahil tayo ay nasa paligid niya. Subalit kung tayo malayo sa Diyos, paano ipararating ng Diyos ang mga biyayang iyan? Iyan ang dahilan kung bakit linggo-linggo nagkakatipon tayo sa kanyang tahanan upang ang biyayang iyan maipagkaloob sa atin at patuloy na ipagkakaloob sa atin ng Diyos. Ikatlong aral na mapupulot natin, narinig ninyo sa Ebanghelyo, huling bahagi. Nang magmamadaling araw, bumangon si Jesus at tumungo sa isang ilang na puok at nanalangin. Hinanap siya ng kanyang mga alagad at nang matagpuan, sabi ni Simon, hinahanap po kayo ng lahat. Pakinggan niyo ang tugon ni Jesus. Kailangang pumunta rin tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Capernaum. Nakakatawag pansin ang sinabi ni Jesus. Bakit? Sabi niya, upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Capernaum. Malaking bahagi ng misyong ginampanan ni Jesus ay ang pangangaral. Bakit? Dahil kung tutuusin ang pangangaral, ang pagkakaroon ng kaalaman, ang pagkakaroon ng edukasyon, ay nagdudulot sa tao ng kalayaan. Nagdudulot sa tao na mailayo sa kapahamakan. Sa papanong paraan, Father, na ang pangangaral at pagtuturo nagdudulot sa tao ng kabutihan? Bigyan kita ng halimbawa. Ngayon, usong-uso sa ating lipunan, yung ino-offer ng mga bangko, mapunta ka sa mall, gusto mo credit card? Yeah? Credit card. Magpapautang. Tapos pag wala kang alam sa tinatawag na financial management, sa pakunwari mo, okay magkaroon ng credit card. Okay magkaroon ng malaking credit limit. At sasabihin pa sa'yo ng bangko, okay lang na ganito lang ang babayaran mo buwan-buwan. Kung wala kang alam sa financial management, hindi mo nalalaman na sa likod ng iyan, habang binabayaran mo ang minimum, lumalaki ang iyong interes, lumalaki ang principal na iyong pagkakautang. Kaya marami ang nababaon sa utang. Without the knowledge of financial management, magiging alipin ka ng pagkakautang.
Yan ay isang halimbawa pa lamang. Pero anong ginawa ni Jesus? Ang kanyang pangangaral ay patungkol hindi lamang sa pagkakaalipin, kung hindi pagiging alipin ng kasalanan. Nais niya tayong imulat sa katotohanan. Nais niya tayong paliwanagan kung ano ang makapagpapaligtas sa atin. Kaya nga kung ito ang misyon ng Panginoon, na mangaral, magturo, yan rin ang maalala nyo na naging tema natin nung nakaraang linggo na ipinabatid ko sa inyo. Tinatawag ang bawat isa sa atin maging propeta, mangaral. Anong hamon doon? Mangaral ka ng iyong nanggagaling sa labi. Mangaral ka ng gagaling sa iyong isip. Mangaral ka na nanggagaling sa iyong puso. Naalala niyo nung nakaraang linggo? Yan ang hamon sa atin. Dahil ang Panginoon na parito upang turuan tayo. Kaya nga nakakalungkot sa lipunan rin na ating kinatatayuan. Ito ang laman ng mga balita nitong nakaraang aral, araw. May mga ilang mambabatas na talagang inaabuso ang kakulangan ng kaalaman ng marami nating kapatid na nasa laylayan ng lipunan. Gusto nilang itulak ang pagbabago ng saligang batas gamit ang People's Initiative. Pero nakakalungkot doon, ang mga tao na kanilang pinapalagda may kapalit na pera. Anong masama doon, Father? Simple. Kung ang perang iyon ay ginamit sa mga tao para umunlad ang kanilang pag-aaral, para matustusan ang mas marami pang edukasyon, maraming makapag-aaral, maraming matututo. Pero ayaw yan ng mga politikong mapag-abuso dahil habang nakakat- natututo ka, habang nagkakaroon ka ng kaalaman, namumulat ka sa tot- katotohanan na ang mga politikong ito naraon sa pwesto, nagpapayaman, inaabuso ang mga walang alam. Kaya magpasalamat tayo. Bakit? Kung ang mga magulang natin, pinapaalalahanan tayo palagi, mag-aral ka, magtapos ka. Bakit? Dahil alam natin sa karanasan, ang isang tao nakatapos ng pag-aaral, mas malaki ang tsansang makahanap ng trabaho. Mas malaki ang tsansang umunlad sa buhay. Kaya yan ang ating dapat binibigyan ng, ng diin sa lipunan. Ang edukasyon ng lahat ng mga mamamayan. Dahil katulad ng Panginoon, ang pangangaral, ang pagtuturo ay magbibigay sa atin ng lubos na kalayaan. Yan rin ang hamon sa bawat isa sa atin. Mangaral ka, magturo ka.
Dahil yan ay makapagpapagaan sa mga nahihirapan. Tatlong aral ang ipinababatid sa atin ngayong linggo mula sa mga pagbasa. Tunay na ang tao magdaranas ng hirap, tiisin at sakit. Subalit yan ay kaya niyang lampasan. Una, kung siya ay merong tiwala sa Diyos. Magtiwala ka sa Diyos. Ikalawa, kung mananatili lamang siya sa Diyos. At ikatlo, kung mangangaral siya katulad ng Diyos. Mga kapatid, gampanan natin ang tatlong aral na ito na ibinabahagi sa atin. Tinitiyak ko sa inyo, gaano mang hirap, tiisin at sakit ang ating daraanan, iyon ay daraanan lamang natin. Hindi natin titigilan, hindi natin tatambayan, dahil merong Diyos na tutulong sa atin upang makaahon sa kahirapan at sakit ng buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.